Naglabas ng galit si Cherry White sa dati niyang kapartner sa vlog na si Pakboi sa pamamagitan ng kanyang personal account sa Facebook. Sa kanyang mahabang post, sinabi nitong sobra na ang paawa effect na ginagawa ni Pakboi dahil masyado na raw halata na ginagamit lang niya ang issue para may may content at magparami ng views. Isiniwalat pa nito na hindi naman raw single si Pakboi at sa katunayan ay marami itong kasintahan kaya sumusobra na raw ang simpatyang kinukuha nito sa mga tao. Tinatakpan lamang raw niya ang dating kapartner sa vlog at baka ito raw ay matokhang. Todo na raw ang pagpapaawa ni Pakboi sa mga sagot niya sa mga vlogs ng kanyang mga kaibigan. Nilinaw din ni Cherry White na hindi depressed o broken-hearted si Pakboi kundi ay humahanap lamang ng simpatya upang hindi malaos. Dagdag pa ni Cherry White ay tigilan na ni Pakboi ang mga pagkukunwari dahil walang ibang dahilan ang lahat kundi dahil sa kanyang bisyo. Pareho raw silang nakinabang sa content nila noon kaya huwag magpakakawawa si Pakboi. Buong post ni Cherry White, team nyo. Ampla plastic nyo. Mga todo comfort, akala mo talaga kawawa yung tao. Kahit alam nyo naman talaga yung totoo, eto namang isa masyadong pa-victim. Kala mo talaga walang jowa. Ba't di mo ilabas? Bakit? Kasi hindi famous. Takot na takot mabash. Pinagtanggol at pinagtakpan kita kasi baka matokhang ka. Aminin mo kaya ka di umuwi kasi. Nangako ka magsasalita ka ng sayo, ba't parang pinapalabas mo pa din kawawa ka? Biktima ka sa nangyari sa atin. Pero ayaw mo putulin yung imi-im yung content na paawa effect. Takot ka din kasi mabash. Nakapapagtaka lang ba't broken ka? Kasi wala na yung love team. E di ba madami kang jowa? Sinalo ko lahat. Pero pabebe ka pa din. Nagpakatotoo lang ako. Natatawa lang ako sa mga sagutan mong pavictim ka. Akala mo talaga broken. Masyado ka kasing abuso. Mga taong concern sa'yo inaabuso mo. Ngayon ngangalngal ka ng ganyan kasi wala na ko sa buhay mo. Ilabas mo din jowa mo. Yung content natin pareho tayong nakinabang. Aminado ka naman na malaki na tulong ko sa'yo so patas lang. Kaya itigil mo na yung pag-iinaso mo. Depressed. Emi-emi tigil mo kasi ang bisyo mo para hindi naluluto yung utak mo. Haba ng pasensya ko sa'yo. Pero puputulin ko na yung pasensya na yon. Kung magjowa man ako, deserve ko to.